Paulo Avelino labis na natuwa sa masayang bonding ng kanyang anak na lalaki at si Kim Chiu. Masaya si Paulo Avelino sa magandang samahan ng kanyang anak at ni Kim Chiu. Nitong nakaraang linggo, nagkaroon sila ng bonding sa isang family outing. Makikitang nag-e-enjoy ang bata sa mga aktibidad kasama si Kim. Sa mga larawan at video na ibinahagi sa social media, makikita ang kanilang saya. Nagkomento si Paulo na napaka-espesyal ng mga ganitong pagkakataon. Ayon sa kanya, mahalaga ang family bonding para sa kanilang relasyon. Hinangaan din ng mga fans ang closeness ng pamilya. Malaki ang pasasalamat ni Paulo kay Kim sa pagiging maalaga at loving sa kanyang anak.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.